Good morning po. Nandito po tayo ngayon sa lugar ng Cagayan, Cagayan Province. Nagtulong-tulong po mga tao dito para maitayo yung lona na yan dahil may kasalan po mangyayari bukas. Kasama po natin ang pamilya ni Tatay Domingo, pamilya Godoy, at pamilya Rodel Uraga. Ayan po. Tulong-tulong ang mga kabaryo dito.
Saron damat kal, daman daw.
Hinukay po nila yan. Tinanggal kanina yung bakod dyan. Ngayon ay magtatayo po sila. Kailangan nilang itayo. Yan po. Ang kapaligiran. Kami po umalis ng seven o'clock sa Sapang Buho at nakarating ng Bongabon, sinundo sila Rodel.
Kawan na lang papa.
Umalis kami doon ng seven thirty. Dalawang beses lang naman kaming naligaw. <laughs> Niligaw kami ni Google Map. Buti pa si Waze. Tama ang kanyang tinuran sa mapa.
Adi susi na nalam.
Dumating po kami rito ng four thirty in the morning. So that's nine hour traveling time.
Alam niyo, duplicate na pala mo.
Okay? Tuloy po natin mamaya ang ating video. Hanggang dito na lamang po muna. At uh, ang inyong lingkod,
Doon muna kayo ate. Doon. Umaano kayo dyan, o samsam.